Ha?
I'm walking alone, the streets are empty.
Dami nila oh. Sa bungad lang.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Kaya mo na, doon na tayo pwesto.
The clock is ticking,
Yan, okay mga kainfanta. Sayang, naunahan tayo. Ang dami nila. Okay, shoutout nga pala mga kainfanta. Shoutout nga pala kay Elisa Molina from Quezon, Isabela. At ganun din kay Papaw TV. Alright.
but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London.
Doon na tayo sa dulo. Doon na tayo sa dulo.
Yan, okay mga kainfanta. Kun muna tayo. Update muna tayo. Tayo dumating dito ay tanghali na. Maliwanag na maliwanag na sa ating lumang spot. Yan, okay mga kainfanta. At wala pang bumababa. Pagdating namin kanina, dito marami. Pero sa ngayon, wala pa. Wala pa bumabalik. Okay mga kainfanta, standby lang tayo, no? Update ko kayo pag may bababa na.
Mamaya, upo, upo, upo. Upo lang, upo lang, upo lang. Yan, okay. First shot natin. Para sa mga tropang Morong Rizal Hunters.
Yan, okay mga kainfanta, 1-0.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Okay. Yan, okay mga kaibigan. At aming winawatwatan yung paglalagyan ng pamain. Okay, shoutout nga pala sa mga hunter ng Morong Rizal. Mga tropa namin dyan ni paring Cedric.
Dito sila maliligo mamaya. Lilinaw, mamaya lilinaw din ito, yan oh.
Wala siyang kahoy eh.
Ha? Kaya nga eh. Tayo na yun. Kamay na lang natin, kamay-kamayin. Hindi, meron pa silang pagpapatungan.
Mega mega love shoutout sa atin lahat. At kami ay nandito sa pangalawang spot. Okay, dito sa Libho. At kasama ko si Little Sniper. At doon sa unang spot natin ay nakaisa naman tayo, nakaisa. Tapos lumipat na kami dito. Okay. Shoutout nga pala sa Morong Rizal Hunters. Okay. Alam nyo na kung sino kayo. Yan, okay mga kainfanta, standby lang tayo hanggang sa meron bumaba. Okay. Update ko na lang kayo. Ayan, okay mga kaibigan, mga kainfanta, mega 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 love shoutout sa ating lahat. At shoutout muna tayo. At habang tayo ay nag-aantay ng baba dito sa ating spot, sa pangalawang spot na ating nilipatan, tayo muna magsha-shoutout. Yan, okay, shoutout muna. Unang-una kay Sir Rex, kay Sir Gids, at saka kay Sir Manalo. Yan, okay, mega mega love shoutout. At ganoon din kay CD Gases, mega love shoutout. At kay Papaw TV. Papaw TV, mega love shoutout. Yan, okay. At kami muna ay nagkakape. At ang oras natin ay ganap na. Yan, okay, 10:20 na. Kanina doon sa unang spot ay nakaisa kami doon. Isang itik. Yung malaking pato. Okay. Nandun sila sa gitna. So mamaya na namin bubulabugin. At nagkakape muna kami. At ganoon din kay ano, shoutout din kay JR Rebellame. Okay. Standby lang muna tayo mga kaibigan. At maghihintay tayo ng baba. Okay.
Patay. Patay. Tuloy mo kaya ulit.
Tingnan mo lang, tingnan mo lang, tingnan mo lang. Papalayo. Buhay pa.
Tuloy mo. Tuloy mo. Tuloy mo. Patay. Patay na.
Nahuli na.
Oo. Dali na. Ano ba?
Okay, kunin mo na. Nahirapan akong tumarget mga kainfanta. Nakaharang itong mga sanga-sanga. Yan, okay. Medyo buhay pa siya. 2-0.
Ayan, okay mga kainfanta. Bali, ito nga pala yung aming ginawang taguan. Yung bali tikiwan. Yan, diyan kami nagtatago. Maganda naman, maganda yung pagkakagawa namin. Hindi kami masyadong halata. Yan, okay. Ito yung ating spot. Kangkungan. Okay. Nandun yung ating pamain. Apat. Okay, standby lang tayo. Maya maya na, uwi na rin tayo.
Yan, okay mga kainfanta. Bali, pauwi na kami. At pansamantala namin lilisanin itong aming ginawang kura o taguan. Okay. Maganda, maganda yung aming taguan dito. Alright, let's go. Yan, okay mga kainfanta. Mega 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 love shoutout nga pala sa mga taga Morong, Rizal.
I'm walking alone, the streets are empty.
Alright.
The only thing I